So dito sa ating mixer idol, ano, yung mixer natin dito, dalawa yung pinaka main output niya rito. Itong RCA output o record out, tapos yung pinaka TS natin dito, yung pinaka main output natin. So dito idol, itong RCA output na to at saka itong TS na to, magkadugtong lang yan. Pwede natin sabay gamitin ito, yung TS output at saka RCA output sa tigi-isang amplifier. So halimbawa, itong RCA output para sa isa nating amplifier, tapos itong TS output natin, yung main output, para naman sa pangalawa nating amplifier. So pwede gamitin itong sabay idol dahil iisa lang yung kanyang control nito. Kapag mayroon tayong volume dito sa ating main volume, sabay po yan na magkakaroon ng signal yung ating RCA output at saka TS output. So sa ibang mixer idol, mayroong XLR output at saka TS. Dito kasi sa atin, record na nakalagay. Pero pwede natin pagsabayin yan dahil nakadugtong lang itong output nating dalawa na to. So halimbawa ngayon, naka RCA output tayo dito. Ito yung connection natin sa ating amplifier. Ayan. So isang amplifier lang ginamit natin dito para mapakita natin na mayroong signal itong dalawang output natin. Halimbawa, gagamit tayo dito ngayon ng RCA output. So naka true Bluetooth yung ating sound dito idol sa ating mixer. So pag nag-play na tayo dito sa ating control, mayroon sound tutunog yan. Ayan ano. Ayan, naka RCA output tayo dito. Pareho yung signal dito na pumapasok sa ating TS at saka RCA. Ayan. Ngayon, lilipat tayo dito. Ang gagamitin natin na connector dito, ito, para malagay natin. Ngayon, alisin natin ito. Tapos, ilipat natin dito sa ating, ayan, naka-connector tayo, ano, naka-adapter tayo dito. Ayan idol, naka-TS output na tayo dito sa ating mixer. Ayan, pareho natin magagamit yan ng sabay para sa ating dalawang amplifier. So gagamit lang tayo ng connector. Kapag RCA connector yung gagamitin natin dito, katulad nito, ang gagamitin lang natin na connector, pag dito tayo sa ating main output, itong connector ang gagamitin natin. Dual 6.35 to dual RCA. Dito naman sa ating RCA output, ito lang ano, ito lang gagamitin natin dito. Ito, RCA to RCA. Ayan. So gumamit lang tayo dito ng connector na adapter na RCA. Kaya nagkaroon ng TS connector tayo dito. Ayan. So ganun lang siya idol, ano? Pwede natin gamitin ng sabay ito. Kung may dalawang tayong dalawang amplifier, output ng dalawang mixer natin, pwede natin magamit ng sabayan. So kung meron tayong connection sa dalawang amplifier, pareho lang din. Itong pag ginamit natin yan sa pan, yung connection dito, yung left channel ng ating RCA output dito at saka left channel ng ating TS, pareho yan magkaroon ng signal. Itong right wala. So magkadugtong kasi yan. Kapag kinabig naman natin ito sa kanan, yung right channel ng ating TS at saka right channel ng ating RCA, yan ang magkaroon ng signal. Itong left na dalawa na to wala. So magkadugtong yan yung ating connection dito. Yan lang siya idol, ano? Pwede sabay gamitin natin ito para sa tig-isa nating amplifier.